Hi, this is Jay Gregorio. So, salamat sa panonood ng video na to. So, ang goal ko sa video na to is uh, gumawa ng review about Ascending Profit System. Okay? So, tanong, narinig mo na ba yung Ascending Profit System or A P S? Maybe napanood mo na ba ito dito sa Facebook, sa newsfeed mo, tama ba? Pwedeng sa timeline, Facebook ads, or email newsletter. So, in this short video or in this art, in this article, uh, ang goal ko talaga is bigyan ka ng uh, sapat na information about Ascending Profit System para malaman mo kung ano ba yung mga mayroon sa loob ng Ascending Profit System. Okay? So, simula na tayo. So, ang tanong, maraming tinatanong, iba, ano ba yung A P S or Ascending Profit System? Okay? So, ang Ascending Profit System uh, is a term of A P S. So, ginawa ito ni Edward Reformina, sa founder of Unity Network. Kilala mo ba si Edward Reformina? Okay? So, ngayon, pag pumunta ka dito sa, ano, dito sa Ascending Profit System account, ito yung account ko dito sa, ayan, ito yung account ko dito sa A P S. Okay? So, makikita mo dito yung mga, uh, uh, ito, makikita mo tong ten-step training. Ito yung isa sa mga makukuha mo kapag nag-enroll ka dito sa A P S. Then, ito yung mga thirty-day traffic implementation, step by step. Then, your tools. Ayan, mga tools na magagamit mo para sa business na to. Ayan. Then, your coaching, support, then your business coach. Then, very step by step yung mga pag-aaralan mo dito sa Ascending Profit System account. Okay? So, yung iba pang tanong, tama, yun yung mga makukuha. ten-step training, one-on-one coaching, then done for you system, of course, na magagamit mo para i-promote yung Ascending Profit System account kapag part ka na ng A P S community. Okay? Then, of course, meron ding payment and fulfillment na mag-handle sa mga process ng payment na mag-join sa team mo. Of course, sales team. Diba? So, kung di ka marunong magbenta, merong mga naka-ready na sales team nakakausap sa mga uh, prospects or sa team mo para tulungan sila. Okay? Kumbaga, meron kang kasama sa business na to. Okay? Then, yung pinakita ko sa iyo kanina, yung thirty T I P. Yung training na to is uh, magbibigay sa iyo ng result, but you need to take action sa pag-apply ng mga thirty-day traffic implementation program na ginawa ng A P S. Okay? So, overall, kung ito-total mo yung value na makukuha mo sa A P S, is aabot ng seventy thousand pesos or more.
Pero gaya ng sinabi ko, sa mababang halaga mo na makukuha yung apps, di ba? Kaya nag-try din ako mag-enroll dito kasi ang liit lang. So, makakapagsimula ka na magkaroon ng profitable na business online. Okay? So, yung mga makukuha mo inside, uh, yung mga, yung mga matututunan mo dun sa part ng ten-step training, yung number one dun is the Secret of Internet Marketing Millionaires. Di ba? Dito mo malalaman yung mga sekreto ng mga successful online entrepreneurs. Pag nalaman mo ito, halos kalahati ka agad ng success journey mo ay nakuha mo na. Okay? What to, what to sell? Have a profitable business online. Malalaman mo rin kung anong mga klase ng products ang pinaka the best ibenta online. How to shortcut your success by leveraging a proven system. Okay? Malalaman mo kung paano mo mapapabilis yung success mo. Then, how to earn your first million much faster. Yeah? Using a model used by a big companies like P L D T. Okay? Then, how to properly position your business for future and long-term success. Then, if you want to maximize your income, di ba? So, make sure na gawin mo yung advice dito. Sigurado mas malaking income na kikitain mo in the future. How to think like a millionaire business owner. Isa sa mga training na pagdadaanan mo dun sa part ng ten-step training. Diba? Then, how to level up your business and double or triple your income without doing any additional effort. Then, magkakaroon ka rin ng, of course, ng chance na kumita ng two hundred thousand up to two million in one year or less. Gusto mo ba yung magawa? Then, how to start using apps money-making machine to start earning big upfront residual back-end commission. Yeah, malalaman mo lahat yon sa part ng ten-step training. So, yung iba pang tanong, uh, sabi nila, do you have any money back guarantee? Okay, meron, pero nakalagay dito is pag hindi ka kumita gamit ng system within forty-five days, uh, papadalhan ka ng Unity Network ng five thousand pesos. PayPal, bank, pag di ka kumita kahit isang kusing. Okay ba yun? Pero merong uh, kailangan kang gawin. Siyempre, para walang mag-abuso, kailangan mo i-implement. There are three rules, di ba? So, sundan mo lang yung ano, uh, three rules na yun sa implementation guarantee. Okay ba yun? So, yung iba pang tanong, totoo ba na may mga kumikita na dito? So, makikita mo dito sa screen ko, ito ang ilan sa mga kumita na ng malaki gamit yung online business system na to. Yan, makikita mo dito yung mga kumita na ng malaki. Yan, makikita mo sa screen ko.
Ayan, so ito din yung uh, recent uh, earnings ko uh, using this program. Ayan, nakita mo dito sa screenshot. Then ngayon, pakita ko rin sa iyo yung screenshot ng email ko. Ito, so dito, start tayo dito sa March twenty-six, twenty seventeen. Ayan. So makikita mo to, ayan, uh, pag kinlik mo to, uh, you just earn five hundred commission from Unity Network. Ayan, makikita mo dyan, five hundred, five hundred, five hundred, five hundred, apat na five hundred. Ayan, kapag in-scroll down mo rin, scroll up mo, ayan, makikita mo dito, two five. Ayan, kumita ko ng two five. Kita mo ba? Scroll up mo pa, ito, from Unity Network, you just earn one thousand commission. Kapag kinlik mo to, ayan, times eight, di ba? March eighteen. Ayan, kita mo dito. Kikita mo na marami talagang kumikita dito. Magagawa mo rin yan. Ayan, pag in-scroll up mo pa, makikita mo pa ang mga earning commissions na binibigay sa akin ng Unity Network or sa tulong ng A P S automated system. Diba? So, lahat yan. And dito, pakita ko din sa iyo. Ito, oh. Ah, May ten. Ito, ito example, May ten. Kumita ako ng, uh, magkano to? two thousand, seven thousand plus one thousand. Magkano yan? ten thousand in just one day. Ikaw ba, gusto mo rin magawa yon? Diba? So, ayan pa, ayan pa yung mga recent earning commissions ko sa tulong ng Unity Network. Diba? seven thousand, just one day. Diba? Nakita mo ba kung gaano ka-powerful yung system na ginagamit namin dito sa A P S or Ascending Profit System? Okay? Ngayon, pag pumunta ka ngayon dito sa ano, uh, punta tayo ngayon dito sa group page ng Unity Network. Papakita ko sa iyo yung mga members, ng mga newbie members na nagagawa na rin kumita gamit yung system ng Unity Network. Kahit first time nilang pumasok sa ganitong online business system. Okay? So, ngayon, ayan, scroll down ko. Ito yung mga wini-welcome, mga bagong join sa Unity Network. Sobrang dami. Ayan, ito. Ang ganda ng umaga ko. Di pa ako nag-start ng work, may kita ka agad. <laughs> Di ba? Lupit. Kumita daw siya ng one thousand commission. Si Bioni Reyes. Ayan. Lahat yung wini-welcome, mga bagong sali. Ayan. Scroll down tayo. Kita mo yung mga bago nating members. Ayan. Ang daming mga bagong members na pinopost, no?
Yan. Ito pa oh. Kanilang kahapon. So, another chaching. K S A time. Kahit hating gabi, wala pang pinipili ang chaching. Habang busy sa trabaho, wala, may extra income. Kumita daw siya ng one thousand in just one day. Oh, ito pa, malupit si ano, Angelo Supremo. Sabi niya, ito, pag-check ko kanina ng email ko, kumita pala ako na kaninang umaga ng seven thousand. Diba? seven thousand commission. Yun. Gusto mo rin ba itong magawa? Okay. So, ito pa. Hanap pa tayo ng mga proof income commission ng mga members natin dito sa Unity Network. Pa, oh, si Martin Paul Chaching. Nagulat siya sa picture. Yan. Ang dami pang mga members na nagagawang kumita sa tulong ng Unity Network. Ng apps. Diba? So, ikaw din, magagawa mo yun kapag part ka na ng community ng Unity Network. Okay? Sige. So, ngayon, balik tayo dito sa, ano, ipapakita ko naman sa iyo kung ano yung uh, mga laman or kung ano yung mga ma-access mo inside your Unity Network account. So, bukod dun sa ten-step training, sa apps, meron ka pang additional uh, dashboard doon naman sa Unity Network. Mamomonitor mo doon lahat ng income commission mo, your team, then, uh, ayan, doon ka rin makakapag-cash out, diba? So, lahat mamomonitor mo doon. Okay? So, ngayon, balik tayo dun sa Unity account ko, dashboard. Alright, welcome back. Nandito na tayo ngayon sa Unity account dashboard. So, ito rin yung mga, ito rin yung makukuha mo kapag naka-enroll ka na sa Unity. So, kapag naka-login ka, yan. So, una mo itong makikita. So, ngayon, ipapakita ko na lang sa iyo dito yung uh, dito sa Business Center. Yan, ito yung isa sa mga ipapakita ko sa iyo. Yan. Dito sa Business Center, sa My Panel, ito ang unang makikita. Uh, makikita mo dito yung mga affiliate link mo. Bukod doon nandun sa apps, makikita mo rin dito yung mga affiliate link na magagamit mo to promote your business. My leads. Makikita mo rin yung mga email list na pumapasok sa system mo. Then, my income. Yan, pakita ko sa iyo dito yung income na na-generate ko gamit yung proven income system ng apps at ng Unity Network. Okay? So, ito. So, ngayon nakikita mo, ito yung recent commission ko na kinita gamit yung proven income system ng Unity Network. Okay? So, ngayon, umabot ng total is three hundred ninety-five Yan, nakita mo ba ito? Gusto mo rin ba itong ma-hit? Makuha yung goal na ganitong income? Okay, I believe na kaya mo yon, diba? So, kung payout, yan, punta ka dito, click mo tong payout, request payout, ay gagawin kita kung paano ka makakapag-encash ng income commission mo. Dito, nakalagay dito sa total encashment. Ayan. So, ito na yung na-encash ko. three hundred ninety-four. So, total income. Ayan. May available income pa. <laughs> So, dito, payout option, pwede kang pumili ng bank direct deposit. Tapos, select ka ng bank name. Ayan. Lahat ng bank available. Or GCash, or through Cebuana. Ayan. Pwede. Meron tayong tatlong option. Okay? Yung next na ipapakita ko sa iyo is yung ating community. Dito sa leaderboard, mo makikita yung mga top earner natin, yung mga top income earner ng ating community. Okay? So, kapag dito nakalagay top, top direct referral in the last six months. Ayan. Makikita mo, the number one si Coach Laurent Dionisio. Ayan. Sumunod, ayan, makikita mo. Ayan, yung iba pang mga top leaders natin, ang part ng ating community. And income earner in the last six months. Ayan, makikita mo rin dito. Ayan. So, I hope na mapasama ka rin sa top income earner list na to. Okay ba yun? Sige. Okay, balik tayo dito sa article na ginawa ko dito sa apps. Okay? Okay ba sa'yo? Yung isa pang tanong dito is, pwede ba itong gamitin yung apps para sa lahat? Okay? Yun yung tanong ng iba. Absolutely, yung apps is not for everyone. Dahil yung system na to ay para lang sa gustong magkaroon ng sariling business. Diba? Para kopyahin yung five percent na ginagawa ng mayayaman. Para to sa mga taong uh, gustong ayaw maging part ng sixty-seven percent na tatandang walang naipon at walang pera. Okay? Para lang to sa mga tao talagang gustong maging successful at magkaroon ng time and financial freedom. Okay ba yun? So kung meron kang ibang questions, uh, punta ka lang dito sa blog ko. So scroll down mo yung more frequently asked questions. At dito, click mo lang itong mga link na yan at mapupunta ka dun sa ibang support page natin para sa mga other questions mo. And yun lamang guys, and thank you so much for watching this short video. Kung meron kang any other questions, make sure na mag-iwan ka ng comment sa ibaba ng video na to. And I will try my best na sagutin kaagad yung questions mo. Okay? Yun lamang, and thank you for watching. God bless.